Guys, unahan ko na muna kayo. Marami ngayon ang lumalabas sa merkado na mga different style ng tumbler. Gawa sa plastic, metal, aluminum, stainless, yung mga ganon. Pero, napansin nyo ba? Okay? Diyan sa mga yan, may mga kasamang rubber. Okay? Diyan sa mga lid. Kasi may pasyente kami. Okay? Nagtataka ako kung bakit lahat na lang dyan sa may system namin, pabalik-balik siya. Gumagaling, after 1 month, andyan na naman siya. After 1 month, andyan na naman siya. Hanggang sa nadiskubre ng aming doktor na ang nagbibigay sa kanya, sa kanyang karamdaman, ay dahil sa kanyang pinag-iinuman. Paano nangyari yun, sir? Ito, paalala po. Kung kayo ay gumagamit ng ganito, pinapagamit mo yung anak mo sa trabaho man, sa eskwelahan man, kung meron kang ganito, make sure na lagi niyong nililinisan. Okay? Base kasi sa pag-aaral ng Harvard University ng Dental Medicine, napag-alaman nila, for example, alam niyo sa katawan ng tao, one of the pinakamaraming germs, o kasabihin na lang natin dirtiest, ay ating mga bibig. Nakita nila dun sa kanilang study na merong 600 types ng bakterya na nandyan and more until trillion types of microorganisms na nandyan sa bibig as compared to sa ating mga puwit. Kung ganito meron kayo, ito ay isang paalala lang, okay? Baka kasi ikaw ay may nararamdaman dyan na hindi nawawala. Na naggagamot ka naman, tapos okay, tapos bumabalik ka na naman, andyan. Nagkakaroon ka na ng, ito according to Mayo Clinic, ito ang mga sintomas kapag meron kang mold allergy. Ano yan, sir? Sneezing lagi, sore throat, runny nose and stuffy nose, itchy eyes, yung ano, minsan naluluha, luha ka dyan, masakit yung ilong mo, nagkakaroon ka ng rhinitis, ano yan, bronchitis, ganyan. Isa ito na tinitingnan nila na dahilan, yung paggamit ng ganitong, ng tumbler na hindi nadi-disinfect. Marami sa atin siguro, kung ikaw nanonood ngayon, refill ka lang ng refill ng tubig without cleaning your tumbler. Kaibigan, malamang sa ngayon, ma-aware ka na. Kung ikaw may nararamdaman dyan na akala mo dahil lang sa effect ng ibang mga bagay, pero hindi mo alam, dyan pala galing sa iniinom mo. Okay? Mold formation or mold production, galing sa iniinom mong tubig. Nirefill mo nga ng bagong tubig, pero yung pinaglagyan mo, hindi naman malinis, makakaapekto yan sa health mo. According to sa Harvard din, sa medicine, dental medicine, ang sabi dito, dito sa ating throat region, umakyat, napupunta yun yung mga bacteria o kaya mga microorganism which can cause the disease like, andito sabi niya, oh, common colds, hindi nawawala.
Wala. Tapos na bumabalik, nawawala, bumabalik. And including heart diseases. Okay? Kasi yung pasyente namin dito, tinetest din namin ng anti-streptolysin O. Minsan nawawala, tapos minsan nag-strong positive, titer niya mataas. Dito galing, kabayan. Okay? Kung kayo may tumbler na ganito, tingnan nyo ha, kapag hindi nyo yan hinugasan, pag hinawakan nyo yung loob na yan at madulas-dulas kahit konti lang, bread molds na yan, bacteria na yan. Okay? Kasi kapag uminom ka ng ganito, syempre may bacteria dyan. Oh, kapag in-stay mo yan dyan, pag naubos lang yung tubig, saka mo re-refillan, hinugasan mo ba? O parang ang ginawa mo na lang is may bakterya na dyan, tapos nilagyan mo ng tubig, eh di kumalat pa naman dyan sa tubig mo sa kainom. Kaya hindi ka gumagaling. Baka isa yan sa rason. O kaya ko to sinasabi sa inyo, ha? According to Centers for Disease Control and Prevention or CDC, ang sabi dito, says the effect of mold can include, o pare-parehas sila, allergic reaction such as stuffy nose, masakit na lalamunan, pag-ubo, palaging naghahatsing, burning eyes, skin rashes, and which can lead to, sabi dito, oh, nagkakaroon ng insomnia yung tao o kaya nagkakaroon ng problema sa naapektuhan ang pag-iisip. This reaction can be more severe sa tao, lalo na daw sa may mga asthma. Oh. Those with compromised immune system and chronic lung disease may get lung infection from mold na pwede manggaling sa mga ganito. Okay, wala namang problema sa paggamit ng ganito. Okay, maganda pa nga eh, kasi naiisip mo, syempre, good for hindi matuyuan ang katawan mo, kaya may lagi kang ganito na paalala sa tabi mo. Pero, kailangan din natin itong i-disinfect. Okay? Inuulit ko, lalo na kapag ikaw ay may, gaya sa ganito, ito wala kasing ano eh. Wala kasi siyang rubber. Lalo na kung may rubber yan, kung natatanggal ang rubber, tingnan niyo yung pinakaloob niyan, ha. Yan ang i-disinfect nyo. Okay? Lagyan mo ng mainit na tubig yan, basta i-disinfect nyo. Yung mga sulok-sulok na yan, kapag nakita na, may nakakita na kayo dyan na parang mag-green-green, ma-whitish, tapos basta madulas, may molds na yan, may mga microorganisms na yan.
O kabayan, ito isang paalala lamang. Okay, baka hindi mo pa alam. Oh, sabi mo, may tubig naman ako, pero bakit kumpleto naman ako sa ano? Pero bakit parang nanunumbalik yung mga nararamdaman ko? Okay, base din sa CDC, sabi nila, hindi mo mamalayan, although ang isang effect, okay, kung ikaw laging manat, hindi mo nililinisan, yung laging pagsakit ng ulo, kabayan, sabi dito. Okay? So ito isang paalala lang ha. Nakala mo siguro, okay lang, nire-refill up, tubig lang naman ang nakalagay. Hindi. Pwede yung bakterya kasi na mapunta dyan. Lalo na pag siguro, oh, di ba may straw? Minsan may bumabalik yan na tubig papunta dyan sa straw. Pabalik sa tubig nyo. Contaminated na yan. Kasi may bakterya yung bibig mo eh. Oh. Eh, paano kung hindi mo hinugasan? Oh, alam ko marami hindi naghuhugas dyan. Refill lang ng refill. <laughs> O kabayan, ngayon alam mo na ha. Meron din naman siguro yung metikuloso, mga sassy dyan na talagang linis na linis ang kanilang ano, ang mga kanilang tumbler. Well, congratulations kung ganyan ka. Masyado kang ano sa tumbler mo. Tama nga naman eh. Ito yung una mong, kumbaga, ini-intake mo siya na akala mo malinis. Oo, yung tubig na nilagay mo malinis, pero yung pinaglagyan mo, marumi. Wala rin silbi yun. Okay? So guys, maraming salamat sa panonood. Naway ito'y makatulong sa inyo na lalo na sa mga bata daw, sa basis pag-aaral nila dito. According to Yapnick or Water Analysis at Guru, okay? Guru.com. Karamihan ng mga tao, hindi nila alam kung saan nanggagaling ang kanilang mga nararamdaman. Lalo na yung pagkakaroon daw ng sore throat at saka tonsillitis. Galing sa kapaggamit nila ng tumbler. Okay? Lalo na kapag yung tao din mahilig makiinom sa mga tumbler ng iba. Yan daw ang mode of transmission na pwedeng makaapekto sa kalusugan ng tao. Okay? So, kung kayo merong ganito, okay, mainam na meron kayong ganito. Pero dapat, okay, linisin nyo din ha. I-disinfect nyo rin. Okay? Kailangan yung pinanggagalingan ng ilalagay nyo sa inyong mga bibig. Inumin natin, kagaya na, siyempre tubig. Malinis din. Baka sabihin mo, eh sir, tubig lang naman nilalagay ko dyan eh. Kahit na, kailangan mo pa rin yan sterilize. Okay? Para it is, ano pa rin sa isip mo na malinis nga talaga yung tubig na yan. Lagayan mo ng tubig na yan. Okay? Kasi, ayan, no, base sa pag-aaral, mold formation, marami ding epekto sa katawan, kabayan, ha? Kaya lang naman, sa inyo ako, eh kung maraming mga microorganisms sa bibig natin, hindi lahat ng tao may sakit. Hindi kasi ganito yan. Ang bibig natin, okay, merong mga normal flora at merong mga bacteria. Sabi dito, 600 types of different bacteria. More trillion on microorganisms. Talasik Palawan.
Dito kasi, siyempre pag kumain tayo, acidic na yan pag nandito na sa stomach natin. So, yung mga hindi nakakayanan ng mga bacteria, microorganisms, ang acid dyan, nachuchugi sila dyan. Kaya hindi naman porket may mga bacteria dyan, tapos napasok sa loob mo, ganyan-ganyan. Ang pinakaiwasan nyo dyan ay yung nagde-deplete o bumababa ang immune system mo. Okay? Mabilis yan. Mabilis kakapitan ng sakit niyan. Magsimula yan sa bibig natin all throughout ng gut natin hanggang sa anus. Puro mga microorganisms yan. Which is nakakatulong sa biosystem natin sa katawan. Sino magda-digest? Okay? Sino magko-convert ng mga, for example na lang natin, sasabihin na lang natin, yung sa galing sa apdo. O, kino-convert nila yan eh. O, maraming mga good bacteria naman dyan na tinatawag na normal flora. Okay? So, kung mold, mahirap yan. Lalo na't sabi dito, nagkakaroon ng tao ng dementia or memory loss. Okay? Mamaya, kung ikaw, binibigyan ka lagi ng jowa mo ng tubig na hindi na mahinugasan, baka makalimutan ka na niya. Okay? <laughs> Kailangan hugasan mo yan, ha? Okay, yun lang guys. Thank you for watching. Nawa yung ginagamit mo ngayon na tumbler, panatilihin mong malinis. Lalo na yung mga binibigay natin sa mga anak natin, ha, sa school. Okay? Kasi yan din ang isang cause ng bata na nawawalan ng focus. Okay? Nawawalan sila ng ano, sa pag-aaral. Okay? God bless everyone. Alagaan ang kalusugan, ha? Bye-bye.